Hi guys! Good afternoon guys. Kamusta po kayo? Uh, sana nasa mabuti po kayo kalagayan araw-araw. Uh, may sasabihin ako sa inyo guys. Alam niyo ba guys, na ang uh, pulis, sundalo tsaka seaman halos sa uh, parehas na kami ng uh, trabaho. Kung uh, mga pulis guys, sundalo, meron silang baril. Kami dito guys, sa barko, meron din kami ditong baril guys. So, pakita ko sa inyo yung baril namin. Ito guys. Yan. Sa barko guys, sa mga seaman guys, ito ang pinakabaril namin. Yan guys. So, papakita ko sa inyo kung paano ito pumuputok. Wait. So, lagyan natin siya ng bala. Ang pinakabala na ito guys, sa mga siyempre hindi nagwa seaman at hindi nagbabarko, ito guys yung pinakabala niya guys. Hangin guys, hangin. So, ere. So, saksak natin dito guys. Ayan. So guys, puputok na to guys. Medyo maingay lang ha. Pakinggan nyo. Guys, diba? Kaya medyo maingay. O, kailangan natin ng ear protection paggagamit ng ganito guys. Kasi malakas talaga siya guys, oh. So, ang tawag dito guys is uh, Caliber Jet Chisel Dash twenty-eight. Ayan. Pang uh, malakasan to guys. Malaki. So, meron dito guys isa pa. Ah, ito yung Caliber Jet Chisel Dash twenty-four guys. Oh. Ano? Ito yung pinakabaril namin dito guys sa barko. Tapos guys, siyempre sabi ko nga, pagkakapares namin ng pulis, sundalo at seaman, yan, pares kaming merong baril.
At meron din kami ditong ano guys. To wire brush. Wire brush o cup brush guys. Medyo delikado to guys gamitin. Diba? So, yan. Kailangan kasi safety, naka-gloves ka ng leather guys. Leather guys yung ganitong gloves. Yan guys. Hello. At uh, isa pang pagkakapareho namin ng uh, pulis at seaman. Yung mga pulis guys, nanghuhuli sila ng uh, mga kriminal. Yan. Yan, sundalo, yan. Mga pulis guys, uh, nanghuhuli ng mga kriminal. So yung kalaban nila guys sa uh, mga pulis, kriminal. Kami dito guys sa barko, may mga kalaban din kami dito guys. Bali, ang kalaban namin dito guys, ito pakita ko sa inyo ha. Ah, yan guys. Dito sa barko guys, ito yung kalaban namin. Yan, mga kalawang guys. Yan yung kalaban namin dito guys sa barko. Yan, mga kalawang. So kung yung mga pulis nanghuhuli ng mga kriminal, kami dito guys, nanghuhuli kami ng mga kalawang. Yan. So kung yung mga pulis hinahabol yung mga kriminal, kami guys, hinuhuli namin yung hinahabol namin kala-, mga kalawang. So paano ba namin hinuhuli yan guys? Ito guys, pakita ko sa inyo ha. Pakita ko sa inyo guys kung paano namin hinuhuli yan at lalabanan ng mga kriminal na kalawang na yan guys. Okay, wait. Ayan guys, uh, huliin natin yung mga kalawang guys. Papakita ko sa inyo kung paano natin uh, ano yan. So syempre kailangan natin mag uh, lagay ng uh, safety protection guys. Kailangan natin safety protection. Kailangan natin ng uh, goggles guys. Yan. Kasi syempre yung talsik ng kalawang guys, hindi natin masabi kung paano siya tatalsik. Sa, kailangan natin ng safety protection sa mata. Yan guys. At syempre guys, Dahil ito nga guys, pinakita ko sa inyo guys kanina, maingay. Ito guys, maingay ito guys. Lalo na guys, pag uh, tumama to sa bakal guys, napakaingay talaga. Kasi yung bakal to bakal nga, so maingay na. So mamaya mara, may ano nyo kung gaano kaingay siya guys. Kaya kailangan din natin guys ng protection sa tenga. Yan. So tawag yan ear plug. Yan. Yan guys. So medyo hindi na natin, mahina na yung pandinig natin guys. Hindi na natin na naririnig guys. Mahina. Siyempre gamit tayo ng gloves. So ngay ngayon guys, papakita ko sa inyo kung paano uh, lalabanan yung mga kalawang ha. Okay, pause ko muna. Wait. Hi guys. Okay. Ito na guys, ah uh, huli natin yung mga kalaban natin dito guys na kalawang. So ito siya, pakikita nyo ha. Medyo maingay ito guys. Yung mga kalaban natin guys, ito eh. Mga kalawang guys. Ayan guys yung mga kalawang. Tapos, siyempre, wipe natin yan guys.
So guys, ayan na yung kalawang guys. Yan. Ayan na yung kalaban natin. Nahuli natin guys. Yan. So tapos yan guys, syempre mamaya pipinturahan namin yan ng primer para gamutin namin yung mga sugat niya guys. So pipinturahan namin siya guys. Primer, tapos second primer, then final guys. So yun guys, so nakita niyo yung pagkakapareho namin ng uh, pulis, no? Tsaka seaman guys. At so yun yung pagkakapareho namin. So parehas kami guys na merong baril. At sila nanghuli ng kriminal. So kami guys nanguhuli ng mga kalawang guys. So yan yung kalaban namin dito guys sa barko, mga kalawang. Pero alam nyo ba guys kung ano yung alam nyo ba guys kung ano yung pagkakaiba namin ng pulis, sundalo at mga seaman guys? Ah, mas gwapo kami sa kanila guys.
Sana all.
At mas loyal kami sa kanila. <laughs> Peace. Yan. Mas gwapo kami guys sa kanila. Saka mas uh, loyal. Kaya huwag kayo maniwala guys na sinasabi nila o kasabihan nila na kapag uh, seaman daw guys ay manloloko.
Sana all.
Uh, hindi po totoo yan. Kami na guys sa mga seaman ang mga niloloko ngayon guys. Kaya loyal na po kaming mga seaman ngayon. Uh, yung unang generation pa yata yun guys.
Sana all.
Pero yung mga new generation na seaman guys, sa mga loyal na. Kung mapapanood nyo guys sa mga kay Idol uh, Raffy Tulfo, kadalasan sa mga ano dyan guys, sa uh, seaman ang niloloko. Diba? Kaya mas loyal na kami. At uh, mas gwapo kami guys. Gusto niyo ng preba? Tatanggalin ko na guys yung mask ko.
Sana all.
Kung gusto niyo ng preba. Ito guys ah. Kung pagandang lalaki lang guys eh, ilalaban ko na sarili ko guys.
No, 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 no. <laughs>
Enjoy guys. Yan. So, yan ang itsura natin guys. Medyo magulo yung buhok natin. Kaya syempre, naka-helmet tayo. Yan. Kung pagandang lalaki lang guys, eh, hindi man tayo magpapatalo dyan.
Sana all.
Diba? So, ano masabi nyo guys? Diba, mas gwapo ang seaman? Oh, mas loyal pa guys.
Sana all.
Kaya, peace! Salamat sa inyo guys. Uh, thank you for watching. Kung nagustuhan nyo yung video natin guys, uh, huwag nyo kalimutang mag-like and share. Siyempre, mag-follow na rin guys sa ating account. Yan. So, ayan. Thank you for watching guys. Sana nagustuhan nyo yung ating uh, konting uh, video. Uh, just for uh, entertainment only guys. For entertainment only, kaya huwag po magalit yung mga pulis at sundalo sa atin. For entertainment only. Thank you for watching and God bless. Ingat po palagi. Salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay tayong lahat. Thank you.